Maikli lamang ang buhay dito sa mundo at wag na natin itong paikliin pa dahil sa kapabayaan. Hindi naman ang mga damo ang sumisira sa mabubuting binhi, kundi ang magsasaka mismo na walang pakundangan kung gamasin ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang kinilala dahil sa di matatawarang katapangan. Sinuong ang kuta ng mga kalaban, tinugis at iniligpit ng halos walang pagkakakilanlan ang mga ito. Subalit kabayanihan niya ay mababalewala lang pala matapos mapagtanto na magwawakas lang ang makulay na kasaysayan sa kamay ng estudyanteng sinisikap niyang turuan at pilit pinapasunod sa kaparehong landasing kanyang tinatahak. Dahil sa kanilang propesyon, ang kapabayaan ay hindi pwedeng gawing dahilan. Ang kwento ng mga sakripisyo, kabayanihan at pag-aalay ng buhay para sa bayan. Sargento Raul